Hello po mga ka-cravings, good morning po sa inyo. Andito po ako ngayon sa Mon- Montalban Public Market. Dito po ako sa Montalban Public Market. Ito na po ngayon ang Montalban Public Market, mga ka-cravings. Yung mga nandyan sa abroad, taga rito kayo. Ito na po yung Montalban Public Market. Yan na po siya. Halika, tawid po tayo. Ito na po siya. Ito po tayo mga ka-cravings. Yan, nandyan sila sa kalsada kasi ginagawa ang palengke ngayon. Andito ngayon sila. Ilipat sila dito dahil yung palengke eh, ginagawa.
Play ba yan? Ay, hindi naman naka-play.
Naka-play.
Oh.
Tayo. Eh, tayo. Ito may bili, bilihan din dito ng tuyo. Ginagawa po kasi ang palengke ngayon, mga ka-cravings. Kaya yung ibang nagtitinda na sa kalsada. Pasok po ako sa loob. Dito, pasok ako sa loob. Bibili ako ng giniling para ihalo ko sa tokwa. May mga kalamay dito. Yan, dami na niyang naubos na kalamay. Oh. Kalamay niya. Dati kong paninda.
Yes, mami, para sa'yo.
Ngayon,
Pwede po. Pwede ito ibang gulay.
kasi noon maliliit pa mga anak ko. Yan ang hanap buhay ko, nagtitinda ako. Ngayon, sila naman. Sila naman ang magsustento sa akin. Ah. Salamat sa mga anak kong mababait.
Nagpalinis po kami dito ng tilapia. Kasi libre daw linis. Libre linis, siyempre.
Libre ba ito?
Kahit saan naman libre linis, nagpa. Oh, dito kami bumili. Dito kami bumili. Hmm. Ayan sila, mga nagtitinda, nandito na sa tabi.
Wala, umaambon na naman. Hindi pala.
May sibuyas mura kayo? Nakarelate ba kayo dito, mga kakribing? Yan. Yan, no? Paborito ng asawa ko.
Ay, hindi mo kasama tender ka.
Yan, paborito ng aking asawa. Dito lang ito, mga kakribing, sa San Jose Market.
Nadidilig ka ba dyan?
Dito lang ito, mga kakribing, sa San Jose Market. Paborito ng asawa ko yung dalag, pati yung suso. Bye-bye mga kakribing, hanggang dito na lang po tayo. See you next vlog. God bless po sa inyo. God bless po sa inyo mga kakribing.
Ah, vloggerist ng Montalban.
Ah, vlogger daw. Pero ay, kaya kung <laughs> maging sikat, ay ano eh, stress tulad nung napanood ko. Grabe, tulo luha ko. Kasi hinahangaan ko sila eh. Pati mga anak nila, hinahangaan ko. Grabe, yung pinanood ko talagang stress. Tulo luha ko, agos-agos luha ko, grabe yun. Kasi hinahangaan ko sila, kaya kapag nakita ko silang umiiyak, napapaiyak din ako. Grabe. Pero idol na idol ko yun. Bilib ako sa mga patakaran niya, sa mga
Yun ang ginagawa kong inumin.
pagdala niya sa mga tao niya, talagang hindi niya pinapabayaan. Kasi eh, nasasakupan niya eh. Hindi niya pinapab-, yun, yun talagang pinakagusto ko sa kanya. Hindi niya pinapabayaan yung mga tao niya. Kung may problema, talaga inalagaan niya. Grabe yun, no? Kaya nasasaktan ako kapag nasasaktan sila. Grabe yun, no? Sige na mga kakribing, tatawid na tayo. Hanggang dito na lang po tayo. Bye-bye. God bless po sa inyong lahat.